Sa pinakadulong bahagi ng Visayas, may isang baryong tahimik. Halos nakalimutan na ng mundo. Sa lugar na yon, nakatira ang isang pamilyang payak, si Tatay Nilo, isang magsasakang nagtatanim ng kamote at munggo, ang kanyang asawang si Clarinda, buntis sa ikalawang anak, at ang kanilang munting si Lito, 5 taong gulang. Tahimik ang buhay nila, ngunit sa bawat dapit hapon, tila may matang nakamasid sa dilim. Sabi ng matatanda, sa mga bundok na yon, may nilalang na lumilipad sa gabi, ang Gabunan, isang matandang aswang na kumakain ng laman at dugo ng sanggol. Ang kanyang pakpak ay kasing itim ng usok, at ang kanyang amoy ay tulad ng bulok na laman. Isang gabi, habang tulog ang mag-anak, napansin ni Tatay Nilo ang katahimikan, walang huni ng kuliglig, walang tahol ng aso, tanging hangin at pagaspas ng pakpak. Dahan-dahan niyang binuksan ang bintana, at sa labas ng dilim, may dalawang pulang matang tumitig pabalik sa kanya. Kinabukasan, tatlong manok ang natagpuang patay sa likod ng bahay, walang dugo, walang laman, tila sinipsip ang kaluluwa. Mula noon, gabi-gabi nang naririnig ni Nilo ang pakpak ng nilalang sa bubungan. Naglagay siya ng bawang, asin, at krus sa bawat sulok ng bahay, ngunit hindi iyon nakatulong. Ang hangin ay lalong lumamig, ang mga kandila'y biglang namamatay, at ang mga anino ay tila gumagalaw sa dilim. Dumating ang gabi ng panganak ni Clarinda, malakas ang ulan. Kumukulog, ang sigaw ng babae ay sumasabay sa hangin, ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, biglang tumigil ang ulan, tahimik, walang tunog, walang ihip, at mula sa labas, narinig ni Nilo ang mahinang tinig, mababa, malamig, parang humahalik sa hangin, isang sanggol. Amoy dugo. "Akin na siya," sumigaw si Clarinda, ngunit nang tumakbo si Nilo, ang lampara ay nagbagsakan, at sa kisame, nakita niya ang nilalang, ang Gabunan, nakasabit, nakangisi, ang pakpak ay nakabuka, ang mga kuko'y kumikintab sa apoy. Itinaas ni Nilo ang krus, isinaboy ang asin, at sa isang iglap, sumabog ang apoy sa paligid. Ngunit bago ito tuluyang naglaho, sumigaw ang halimaw, isang malalim na tinig na dumurog sa katahimikan ng gabi. Pagsapit ng umaga, tahimik ang lahat, si Clarinda ay mahina, ngunit buhay. Si Nilo ay nakatulala sa sahig, ngunit ang kanilang sanggol, wala na, walang bakas ng dugo, walang sirang pinto, walang kahit isang tunog, tanging ang mga pakpak ng halimaw na unti-unting lumalayo. Simula noon, sabi ng mga taga-baryo, tuwing may babaeng manganganak sa gabi, maririnig ang mga pakpak ng Gabunan, kaya kapag tahimik ang gabi, at biglang may dumaan sa bubungan, huwag kang gagalaw, huwag kang titingin, dahil kapag nakita mo ang Gabunan, hindi ka na muling magigising.